Hello mga ka-wonder! For today's video ay ipapakita ko lang sa inyo ang pagbabalik ng isang ka-wonder natin dito sa Mansion. O, di ba? O, si Wonder Ate ngayon ang chef natin kasi day off ni Ate Banji Vlog. O, di ba? Siya yung chef cook natin ngayon. <laughs> At ito. Kasi ang daming nagtatanong. O, ito na siya. Ang daming nagtatanong kasi mga ka-wonder kung bakit wala na siya dito sa Mansion. <laughs> Ayan o. Ayan na siya. <laughs> Ang daming nagtatanong, Wonder Woman Vlog, bakit nawala ka daw dito sa Mansion? Saan ka daw nanggaling? Saan ka ba galing na bundok?
Ha?
Saan ka nanggaling na earth?
Doon sa bukid.
<laughs> Ah, doon sa bukid. Ayan mga ka-wonder, andito na siya ang pagbabalik. Emmanuel! Ayan mga kasabon, kasi naglalaba sila. Dito sila naglalaba kay Wonder Ate. Oh, kasi dito, ano siya, tawag nun malilim. Kasi doon mga ka-wonder, oh, ito. Ayun pala yung gamit nila. Oh, di ba? Ayan, nakabalik na siya. O, ba't ang ingay mo, Ruping?
Nilalabas. Saan mo ilagay to?
O, di ba? Ang ingay-ingay ni Ruping. Asan yung Fabcon nyo na? Kinuha mo na yung Fabcon nyo sa loob?
Hindi, te, yung isa may meron pa sa CR. Yung kalahati.
Oy, wag mong inumin yan, anak!
Yung ano ate yan, te, yung lumalaki.
O, yan mga kasabon. Ito lang yung update natin sa Mansion. Nakabalik na si Wonder Woman Vlog. Kasi ang daming nakamiss sa kanya. O, di ba? <laughs> Oh, ito yung ang daming mangga kasi ang mura lang ng mangga ngayon. Oh. Singkamas. Ayan, may nag-deliver ng tubig. Ayan mga ka-wonder, ang laking problema namin dito sa bahay. Kasi ang daming langaw. Grabe. Kaya sabi ko kay Wonder Daddy, bibili siya mamaya ng Baygon at mag-spray ako dito sa loob. May tubig. Deliver, kuya?
Oo.
Ayan, tubig. Taga-deliver.
Akala ko na-deliver na kasi ng ano.
Ha?
Akala ko na-deliver na nila yung parang ipa.
Ilan ba?
11.
Oh. Tapos yung mga tubig dito, wala na ba ito lahat?
Ay, magde-deliver ng tubig. Ayan mga ka-wonder, ang update natin sa mansyon. O, di ba? Kasi ang daming naghahanap kay Wonder Woman Vlog. Kaya pinakita na natin siya. Nakabalik na siya dito sa mansyon. O, di ba? Ayan mga ka-wonder, ito lang yung update natin dito sa mansyon. Maraming maraming salamat sa panonood at abangan nyo kami dyan sa Tuguegarao City, Cagayan. Ang opening ng pinakamalaking branch ng Sabon Station sa buong Pilipinas. Kita-kits tayo dyan mga ka-wonder, June 8 to 9 ang grand opening ng Sabon Station Philippines dyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood.